Nag-start ako noon, pandemic yun, pandemic days yun, sabi ko, nauso kasi yung vlogging, nagagawin kong vlog, yung mamigay ng vegetarian food tsaka water sa mga homeless sa time ng tanghali. Kaya naging SolarBoy ako eh. Na yung ganitong klaseng itsura na iniisipan nila ng hindi maganda eh, meron namang kahit papaano may magandang na itutulong. Siyempre pag nasa crowd ka, maraming umiilag sa'yo. Kahit harap-harapan, sinasabi sa'yo, anong bang ginagawa mo sa sarili mo, ba't ganyan ka? Naging parang billboard ako na pwede nilang punahin eh, anytime eh. Ganun. Maraming mga natatakot sa akin, minsan talaga pag kahit makasalubong mo, alam mo yung mga gesture nila eh, kung talagang ilag sila, tinatabi nila yung gamit nila, taas yung tingin nila sa'yo mula ulo hanggang baba, sa mata pa lang nila eh, kung halos husgahan ka nila. Sa bata, nakasalubong ko yun eh, nakasalubong ko sa eskinita, naglalakad ako. Tapos ginanunan ako, napasandal siya sa pader, tapos ginanunan ako. Parang, para sa akin kasi, actually hindi siya nakaka-addict eh. Hindi ka kontento eh. Minsan hindi ka makontento eh kasi once na naumpisahan mo, makakita ka sa iba, makakaisip ka ng idea, gusto mo na ulit padagdag. Minsan makakapag-browse ka, makakapagpunta niya sa dun sa shop eh. Naka-eyeball tattoo rin kasi siya. Pagpasok niya ng pinto, nadapa eh. <laughs> Kaya nagduda ako, sabi ko, mayari, malabo na yata mata nito. <laughs> Mas lalo akong kinabahan eh. Ako nga pala si John Eric Gabriel, kilala ngayon bilang si SolarBoy. At isa akong tattoo artist in profession. Tsaka 20 years na ako sa trabaho kong ito. I am 40 years old and I have two kids, two boys. Yung pagtatattoo na yung naging bread and butter ko para maging pangsuporta ko sa pamilya ko, sa mga relatives ko. At gusto ko lang i-share sa inyo yung naging journey ko sa pagtatattoo. So, nag-start ako magtattoo, siyempre practice muna. Tsaka, nag-start ako magtattoo sa paghehena sa mga street party. So, yun, estudyante pa ako noon. So, yun ang naging parang diskarte ko habang nag-aaral ako. Naghehena ako sa mga classmates ko, sa mga street party. Tulad nga na sabi ko kanina, tumatambay ako sa mga entrance ng street party para maghena. Marunong talaga kasi ako mag-drawing kasi ang profession ko nung college ko, ay ang course ko nung college ako is architecture. So meron na rin talaga ang background sa pag-drawing. Kaya naman na yun ang mga naging diskarte ko about sa drawing. Yun ang skills ko talaga pagda-drawing. Kaya naman ginamit ko yun para magkaroon ng mga diskarte.
At the same time, may anak na rin kasi ako noon eh. Nag-aaral ako eh. So, kailangan ko din sumide hustle habang nag-aaral. Habang nag-aaral nga ako, sinabay ko yung pagtatattoo. Actually, bihira pa yung tattoo nung time na yon. Henna talaga ako kumikita nun sa henna para magkaroon ng extra pambaon, pambisyo, mga ganon, para sa tropa, mga ganon. At yun nga, para nga may matustusan ko na rin kasi nagkaroon na ako ng anak nun. First tattoo ko, actually nag-henna na ako nun, nagtatattoo na ako, wala pa akong tattoo. Tapos sinabihan ako ng tropa kong galing kakalabas na ng kulungan at sabi niya, ba't hindi daw ako magtattoo na permanent sa balat? Marunong naman daw ako mag-drawing. Kaya trinay ko sa kanya mismo yung improvise niyang machine, trinay ko sa kanya. Siya yung unang-unang kong tinatuan. Doon ako nag-start mag-tattoo hanggang sa nagustuhan ko nga yung naging proseso noon. Tsaka nung time na yon, parang malakas lang yung loob yung mga nagtatry mag-tattoo noon kasi alam mo naman yung panahon namin noon, medyo talagang papagalitan ka ng mga tao dahil sa ginagawa mo. Parang kakaiba talaga yung dati. Unlike ngayon, tanggap na. Una akong tattoo yung sa tiyan ko. Ito yung Dark Star. Tamang ano kasi ako, tamang skater kasi ako nung time na yun. Tsaka between walang ningning, parang ganun. <laughs> Stay underground lang ako nung panahon na yun. Tapos, uma-attend kasi ako ng mga tattoo convention noon. Sabi ko wala pa akong tattoo, kaya sabi ko kailangan ko magpa-tattoo. Ay, kailangan kong tatuan sarili ko bago pumunta ng convention kasi papunta ako nung convention nun eh. Sabi ko, pupunta ako convention, wala akong tattoo. Kaya tinatuan ko yung sarili ko bago pumunta nun. So, yun ang una kong tattoo. Sa ngayon, ito talaga eh, yung pinaka-paborito ko hanggang mamatay. Baga, binigyan ko lang din yung ano, parang yung kasabihan na hanggang mamatay, mamahalin ko yung pamilya ko, hanggang mamatay, gagawin ko tong craft na pinili ko. Yung ganun. Yung nagre-remind sa akin yan palagi. At saka, siyempre, may ano pa rin tayo, spiritual ano dyan. May pinagpakuan ng kamay ni Jesus Christ. Meron pa rin dyan. Ano kasi, siyempre, nung nag-umpisa tayo ng maliit na tattoo hanggang sa parami ng parami, nagkaroon ng full arm sleeve na tinatawag, hanggang yung progression ng tattoo, alam mo yun, medyo hindi ka nakukontento talaga na yung iba nagkakaroon na sa leeg, hanggang gusto mo magkaroon na rin sa leeg. Yung iba nagkaroon na sa mukha, hanggang ikaw gusto mo rin mauna, magkaroon na rin sa mukha. Ganoon na lang yung progress ng tattoo. Tsaka yung pagiging kakaiba, medyo mas gusto ko yun eh, kakaiba ako eh. Sa akin kasi nung una talaga, lahat naman bago may patato may meaning eh.
At nung tumagal-tagal, naging form of art na lang din na gano'n kasi dalawang klase minsan eh. Yung iba, gusto nila may meaning. Yung sa kanila, art na lang sa katawan, may magandang tignan sa kanila, sa part na yun, gano'n. Nung bandang huli, naging gano'n na lang sa akin eh. Wala na siyang meaning lahat. Wala nang meaning mga ibang tattoo ko. Pero para sa akin, gusto ko siyang nakikita sa sarili ko. Ayun, about sa influence nga, ano eh, aside sa, gusto ko yung pakita na aside sa physical appearance ko na ganito ako, syempre, hindi na nawawala yung unang impression nila na sinasabi nila galing kulungan, masamang tao. About sa influence, yun nga, nagba-vlog ako as a influencer, pinapakita ko na doon nakikita nila na ganun, na hindi ako ganun sa iniisip nila, yung stereotype na nakatanim sa isip nila. So, yun nga, yung una kong ginawang vlog nung pandemic is yung namimigay nga ako ng mga foods sa water sa mga homeless. Yun ang pinaka naging unang step ko para makilala ako na kahit na ganito yung itsura ko, meron akong ganung movement. Unang-una, syempre, nung time kasi nag-start ako mamigay ng mga, actually ano siya, vegetarian food. Nag-start ako nun, pandemic yun, pandemic days yun, sabi ko, nauso kasi yung vlogging. So, yun na naisip kong gawing vlog. Eh, nagtatato ko, hindi naman pwedeng makipag-interact sa mga tao nun, kaya stop muna ako sa tattoo. Yun ang naisip kong way na gagawin kong vlog, yung mamimigay ng mga, mamigay ng na vegetarian food tsaka water sa mga homeless sa time ng tanghali. Kaya naging solar boy ako eh. Ayun, tuwing tanghali, tirik yung araw kung saan kailangan talaga nila ng tubig. Doon ako lumalabas para mamigay ng tubig tsaka pagkain ng vegetarian. So, naisip ko yun na pakilala na rin, maging open book ako sa mga tao, sa mga ano, sa social media, na yung ganitong klaseng itsura na iniisipan nila ng hindi maganda, eh, meron namang kahit papaano may magandang na itutulong. Sinasabi kasi nila wala nang ano yun, wala nang naitutulong sa ano natin yan, sa komunidad natin. Pero kahit papaano meron. Sa maliliit na bagay, meron tayong nagagawang ganun. Siyempre, nung una, akala nila, ningas kugon lang ako, sa umpisa lang ganyan yan, pakitang tao, ginagawa lang yan para sa vlog. Pero kahit wala naman sa camera eh, minsan kahit nagluluto talaga ako, minsan namimigay ako dyan eh. Nagkakataon lang na minsan gusto kong i-vlog na rin para maging inspirasyon din sa iba na kahit sa ganung paraan makatulong. Tapos, yun nga, in the long run, yung mga unang nagbabash na yon, Hanggang sa naging follower ko na sila nung kakasubaybay nila sa akin kung ano talagang gusto kong patunayan. So yun, may mga nagko-comment nga nung una, sabi nila, nung una ayoko sa'yo, tapos nung napanood na nila ako na napanood, naging, yun nga, naging followers ko na rin sila, naging okay rin sila sa akin. Oo nga, eh, hindi na rin natin mawawala sa kanila yun. Nagiging good example na lang din talaga ako para sa mga tulad naming tatuan. Para sila na lang din maka-realize soon sana na hindi nila kailangan discriminate o husgahan yung mga tao dahil lang sa mga physical na anyo nila. Discrimination marami. Actually, maraming simple lang tsaka mabibigat na discrimination nangyayari sa akin halos araw-araw. Kung papansinin ko isa-isa yun, medyo masakit sa kalooban mo. Pero sa tagal ng panahon na nangyayari sa akin yun, hindi na tumatagos sa akin eh. Pero sample na lang yung mga ganong pangyayari. Siyempre pag nasa crowd ka, maraming umiilag sa'yo. Tsaka kahit harap-harapan, sinasabi sa'yo, anong bang ginagawa mo sa sarili mo, ba't ganyan ka? Di naman natin maiwasan yun kasi alam ko sa sarili ko, ginawa ko to. So, naging ano ako eh, naging parang billboard ako na pwede nilang punahin eh, anytime eh. Ganun. Maraming mga natatakot sa akin, minsan talaga pag kahit makasalubong mo, alam mo yung mga gesture nila eh, kung talagang iilag sila, tinatabi nila yung gamit nila, taas yung tingin nila sa'yo mula ulo hanggang baba. Yung alam mo naman yung sarili mo, yung sa mata pa lang nila eh, kung halos husgahan ka nila. Ang naging sample na lang dyan, meron nga. Pero ano lang naman to, para naging nakakatuwa lang sa bata, nakasalubong ko yun eh, nakasalubong sa eskinita, naglalakad ako. Tapos ginanunan ako, napasandal sa pader, tapos ginanunan ako. Parang, alam mo yun, yung alam ko naman na yung physical ko talaga, medyo kakaiba, kaya nangyari sa bata yun. Medyo natakot siya. Oh. <laughs> Kakaiba yung nakita niya. Ginol ko talaga mapuno yung katawan ko, ginol ko talaga magkaroon ng maraming tattoo as parang, kasi business ko na to eh. Gusto ko maging sample na eh. Maging sample sa mga clients ko. Maging walking billboard or catalog na sinasabi nila para unang tingin pa lang, tattoo artist ako. Ganun. So, pero ngayon, di naman nauso yun eh. Pero ngayon, ang gusto ko na lang ma-achieve, kaya ako nagpapapuno, magkaroon ako ng sarili kong character as, yun nga, Solarboy, na ganito yung mga tattoo, yung parang kinaskas-kaskas lang yung tattoo niya. <laughs> Alam mo yun, pag nakita ko ng ibang tao, yung Solarboy yan ah. Baga doon, may ano na ako, may branding na tinatawag. Actually, nung bata ako, ayoko nga magpa-tattoo eh. May mga nauna nag-tattoo sa akin.
Sinasabihan ko pa, naku, hindi ako papatattoo ganyan, dumi lang sa balat yan. Hindi ko alam, pero dinala na lang kasi talaga ako sa industry na to eh. Dahil dun nga, yun na naging hobby namin nung pagiging tambay ko. At saka nandun na rin kasi yung talent ko eh, sa pagdodrawing. So naging madali sa akin mag-switch dun sa tattoo.
Magpa-tattoo kayo and hahanap-hanapin ba talaga ng katawan niyo yung pagpapatattoo?
Oh, yung iba sinasabi nakaka-addict eh. Na-addict sila kasi nung time na nagpatattoo sila. Para sa akin kasi, actually hindi siya nakaka-addict eh. Hindi ka kontento eh. Minsan hindi ka makontento eh kasi once na naumpisahan mo, makakita ka sa iba, makakaisip ka ng idea, gusto mo na ulit padagdag. Minsan makakapag-browse ka, makakaisip ka na naman, makakita ka, papadagdag ka na naman. Yun ang nangyayari kaya nadadagdagan na nadadagdagan, kaya hindi ka na tumitigil magpatato kasi yun nga, alam mo naman, lahat naman tayo hindi kontento eh. <laughs> Meron talagang ano eh, nagpa-progress talaga na gusto mo pa, gusto mo pa. Ayun, minsan kailangan mong pantayin, kulang dito, kulang dyan, mga ganun. Ganun ang nangyayari kaya na tuloy-tuloy sila nagpapatato. Hindi lang naman ako yung hindi kontento kaya napunta ako sa ganito eh. Kaya naging yung body modification na ginagawa ko sa sarili ko is kakaiba na. Hindi talaga ako nakontento kaya hanggang sa mata na lagyan ko na para maging, sabihin mo na maging angat sa iba o mas kakaiba. Ganun. Yung pag-happy ka, minsan meron kang celebration na ginagawa para sa celebration mo, minsan papatato ka, yun ang inahabol mo, minsan broken ka, down times mo, minsan gusto mo rin patato, ganun lang din naman yun eh. Yun ang hinahabol mo eh, parang may sakit ka rin na nagugustuhan mo yung sakit pagka ganung times. Unang-una ano eh, nagpatato ako sa mata, pero pinag-isipan ko na to mga 2 years ago, na uso na to dito. Ay, actually, 5 years ago na. 2 years before ako nagpatato, pinag-isipan ko siya ng 2 taon. Kasi unang-una nung mata ko, marami talagang, ano, mapula yung mata ko eh. <laughs> Mukha akong ano talaga eh, mukha akong tus nung time na yun. Para medyo ano ako, ano bang tawag doon? Medyo hindi ako confident sa mata ko dati. Kaya 2 years ko rin pinag-isipan nung nauso yung mga eyeball tattoo, tawag dito, scleral tattoo. After 2 years na kung pinag-isipan, pinagawa ko na to. Tropa lang din yung gumawa. Marami na rin naman siyang experience sa pag-eyeball tattoo, kaya nagtiwala ako sa kanya. Actually, ano nga yun eh, nagtiwala ako sa kanya. Pagpunta niya dun sa shop eh, naka-eyeball tattoo rin kasi siya. Pagpasok niya ng pinto, nadapa eh. <laughs> Kaya nagduda ako, sabi ko, mayari, malabo na yata mata nito. <laughs> Mas lalo akong kinabahan eh. Kaya nung tinatuan ako, sobrang nakakaba, sobrang unusual sa pakiramdam.
Hindi ko alam kung kakayanin ko, tapos yung ang tagal ko bago ginaw talaga kasi sobrang hindi ko maano yung kabaho at saka kailangan kasi hindi ka kukurap dun eh. So talagang hinawakan talaga nila yung binuka talaga nila yung talukap ko ba, para ma-injection na nila. Injection lang kasi ito eh. Yung process niya, tumagal kasi kailangan mo ipahinga eh. May apat na tusok yung gagawin dito eh. Dalawa dito sa kaliwa, dalawa sa kanan. So every inject, magpapahinga kayo mga 30 minutes para yung in-inject na ink sa mata mo is magbablat siya. Kakalat na, papakalatin mo muna ganun. So total siguro mga 3 hours to 4 hours din yung naging session sa mata ko. Yung vision ko, 2020, ganun pa rin. Ang naging ano lang ako sa mga ilaw. Medyo silaw ako dahil siguro yung black niya nagbabounce. Tumatama siya sa pinaka retina. Hindi ko pinopromote tsaka dinidiscriminate, ay, dinidiscourage ko nga sila kasi sa experience ko, hindi rin maganda, lalo na hindi siya panglahatan eh, hindi siya para sa lahat eh. Kasi ginawa ko lang to kasi ito na yung profession ko, ito na yung pinaka-craft ko, kilala na ako, ganun. Kailangan, dinagdag ko lang sa image ko to, ganun. So, yung iba, kung gagawin nila to, siguro pag-isipan pa nila ng mas maraming beses bukod sa 2 years na pinag-isipan ko. <laughs> Actually, asawa ko nga dapat papalagay nun eh. Buti nauna ako. Dapat sabay kami papagawa eh. Buti nauna ako. Nung nakita niya yung struggle ko, hindi niya na rin ginusto. So, ayun, dun pala makikita nyo kung maganda magpa-eyeball tattoo. Ayun. Sa ngayon, ang tattoo industry kasi, mas nung una, syempre, natutuwa ako bilang tattoo artist kasi lumalawak na siya, mas lumalaki na, mas natatanggap na ng community natin kahit papano. Tsaka yung sa side naman ng business side ng tattoo, medyo dumadami na nga. Tapos nagiging madali na lang yung mga madali na access para magkaroon ng material sa pang-tattoo. Kaya minsan nagkakaroon ng malpractice. Ayun, nakakapag-tattoo sila ng ganun-ganun lang na walang proper workshop tsaka process. Kaya minsan nagiging delikado sa iba. So, minsan naapektuhan, nasisira din yung image ng mga, alam mo yun, di mo rin kasi masabi kung ano, sino talaga yung professional tsaka ano, kasi hindi naman registered lahat ng, walang rehistradong tattoo artist eh. Ganun. Sa akin, sobrang laki ng nabago ng tattoo at saka pagtatattoo sa buhay ko kasi unang-una, yun, tulad ng sabi ko kanina, yun ang naging bread and butter ko sa pamilya ko. Dahil sa tattoo ko, nakilala ako, Dahil sa pagtatattoo ko, nakarating ako sa iba't ibang bansa. Eto na nga, nagja-judge ako. Hindi naman ako, hindi ko sinasabing ako yung isa ako sa pinakamagaling. Basta ang pag-aalam ko, ayun, nakilala ako sa industry na to dahil sa tattoo ko, sa ginawa kong image, ayun, ganun. Marami akong napunta ibang bansa dahil nga sa tattoo ko. Naging masaya ako sa ginawa ko sa sarili ko na pakinabangan ko lahat ng mga naging desisyon kong ito. <laughs> Yun, ganun. So, sa mga hindi pa rin nakakatanggap, sa mga taong tatuan, sa mga nagtatattoo, bigyan silang pagkakataon, kilalanin, tsaka alamin kung ano ba talaga anong meron sa kanila. Nasa inyo yan. Pero sana bigyan yung pagkakataon yung mga taong tulad namin na ipakita na nagtatrabaho lang kami tsaka ginagawa lang namin yung mga crafts namin ng nasa tama tsaka mabuti. So, ayun, final message ko lang sa mga followers ko, subscribers ni SolarBoy, sa mga naniniwala sa kanya. Salamat at binigyan niyo akong pagkakataon pumasok sa buhay niyo at alamin yung buhay ko. Gawin niyo lang yung gusto niyo hanggat tama yung ginagawa niyo, walang mali dyan. <laughs> Sa mga bashers ko, nako, dyan lang kayo. Subaybayan niyo lang ako para dumami pa tayo. <laughs> Stay safe, stay healthy, chuboy. <laughs> May araw lang malakas. <laughs>
Mga ka-off the record, gusto nyo pa ba ng ibang malupit na istorya? I-click nyo lang ang mga video na nasa screen. Maraming salamat!